Yan, isang mapagpalat mabiyayang umaga, tanghali, hapon. Ito po yung lupa kung saan po ah, minana ng lolo ko. Na ngayon ay siya naman pong yan, yan po, mula po dun sa yun, dun. Yan, lahat yan. Yan po yung sinasaka ng lolo ko nung nabubuhay pa. So, andito po ako ngayon sa amin sa Sulucan, Barangay Sulucan. Dati ito po, tinataniman ito ng kamote. Tinataniman ng kamote, tinataniman ng kung ano-anong mga ano mga gulay. Minsan okra, kamatis, sibuyas, bawang. So, binisita ko po itong bahay, itong lugar. Doon po ako naglalaro. No, meron po diyang patubig. Meron po diyang patubig. Ayan, nandito po ako ngayon. Medyo maputik nga lang kasi umulan po ng ilang araw dito. Medyo binaha. Hmm. So, andito po. Gusto ko lamang pong pasyalan yung aming aming ano, lupa dati. Ito po ay palay, oh, na hindi na nasikaso. So, maputik po. Ayan. Gusto ko pong pasyalan. Ay, ay! Ayan, dito po tayo ngayon para po mamasyal. So, ito po yung lupa ng lolo ko na iniwan. Ang nangangalaga po nito mga tiyuhin ko. Dahil wala naman na po kami dito. Minsan si kuya nung bata siya po nagsasaka. So ngayon wala pong tanim. Yun po yung mga sitaw. Hanggang doon po yan. Ito po yung mga, mga, ito po yung nasa mga tatlong ektarya. Yan. So napasyal din lang ako, binisita ko na. Dati po pag nagsasaka at nagtatanim ng sitaw si kuya dyan sa taas. Talong, sitaw ka. Minsan, ah, hindi lang sitaw, minsan sweet corn, nagtatanim din kami rito. Yan. Ito po yung ginawang kubo-kubo. Hindi ko lang alam kung saan ako dadaan dito kasi matagal na akong hindi nakakabisita rito eh. Sa lupa nila. Sarado pala. Yan. Hindi ko alam kung saan ako dadaan. So yan po. Yun doon po sa loob na yun, meron po yung kuan. Meron pong patubig. Yan.
At ang labas naman po nun ay kuwan yung sa labas po nun eh kuwan yung kalsada na highway. So dito po ako noon nung bata pa, dito ako naglalaro ng ano, softball. Patintero, yan, dyan. Mga kalaro ko yung mga pinsan ko. Ito po yung palayan, oh, mga kalingap. At marami na rin kabahayan. Yan. Yun po yung ano, burol. Yan. So ito po yung daan papuntang burol. Yan. Yan. So mahirap na pong magdaan, no? Nakakatakot na rin. So meron na po dito mga farm. Manukan po. Yan ay pag-aari ng Santiago. Santiago Farm na po yan. Ito naman mga ano, yan, palayan. Yun naman pong doon sa dulo. Yun po yung ano, manukan. Yan. Parang kay Enchong yata yan. Siya na nangangalaga ngayon ng manukan. Ito po yung kabuuan ng lupa. Yan. Ito po, talong pala dati yung tanim, oh. So, wala nang natira. Kasi ang talong po, mga kalingap, yan po ay umaabot po yan ng anim na buwan na ani bago po yan mamatay. So dito po, minsan ang tinatanim dito, hindi lang talong. Tinatamnan din ito ng sweet corn, mais. Dito, pag tag-araw. Ito naman yung dito sa ibaba, sahod ulan. Yan. Mga kalingap. Ayun naman po mga jeep na yon. Ah, pag-aari ng pinsan ko rin na mekaniko. So, may sarili na silang mga kuan, kabuhayan. Halos lahat po ng kamag-anak ko dito, mga kalingap, puro po may mga kaya na sa buhay. Mga ika nga ay nakakaluwag na. So, kaya ano na rin, ang luwang po ng lupa. Ito po yung lupa na kung saan po ay nung maliliit kami, ito po yung laruan po namin. Tapos pag tinatraktora, nanguhuli kami ng mga palaka.
So ngayon, ang nangangalaga po siguro nito, baka yung chewing ko or either baka pinapaalaga na sa iba. Tapos buhisan na lang ang mangyayari. Ayan. Ayan. Meron din pong tumana kung tawagin. Meron din pong lupa ang lolo ko doon sa Tumana. Libis naman kung tawagin. Sa amin, Tumana sa Libis. Yan. Tapos yun po yung bahay ng lola ko yun. Yung blue, blue ang pink. Blue ang yero. Ayan. Maluwang po. Maluwang ang lupa. Kaya lang ngayon nakatiwangwang na lang. Ewan bakit nakatiwangwang. Yan, maraming salamat po mga kalingap. Yan. Lahat pong ito ay dito po kami naglakihan mula nung ako'y bata pa hanggang sa sapitan ng kamatayan ng tatay ko. Dito rin sa bahay na ito. Diyan din sa bahay na yan inilibing. Ay, ibinuro lang aking ama. Yan, mga kalingap, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik. Salamat po lalo-lalo na po sa mga hindi nag-skip ng ad, sa mga nag-like, sa mga nag-share. Mabuhay po kayong lahat. Thank you so much po. God richly bless you all. Ayan. Ito po yung mga kapitbahay natin. O, kumusta ano?
Eto.
Ayan, ito po yung mga kapitbahay namin dito sa Sulucan. Ayan, si Marita. Kumusta si Nora?
Andun, okay naman.
Tutulog pa ba?
Tulog eh.
Sino ba nalo kagabi?
Hindi ko alam eh. Talo yata.
Uh, ayan. Ayan mga kalingap, ito po yung place na akin pong kinalakhan. Ayan, may mga kawayanan po. Diyan po kami kumukuha ng kawayan. Ayan, ayan, meron din po kami manggahan. Ayan. So, ibang-iba na po ngayon. Medyo maputik na, malala. Ginawa ng kalsada rin, no? Hindi na, hindi na tinamnan, ano?
Ala. Alin?
Ito.
Eh, tinatamnan yan.
Tinatamnan pa rin ba?
Ginawa lang kalsada nung, nung Tagaraw.
Ang tag-araw. Eh, wala na. Tag-ulan na ngayon, eh, no?
Eh, ala na. Eh,
Mga kalingap, um, talagang bumisita lang po tayo para po alamin ang sitwasyon. At ito po pala naman ay tinataniman pa rin. Tinataniman pa rin. Nakakatakot yung mga aso dito. Ang tatapang. So maraming salamat po mga kalingap. Sana po pasupport naman po ng aking channel. Ah, Channel. Huwag po natin kalimutan, Val Santos Matubang at Edna Vlog. Kalingap Rab. Hindi naman ako kumakain ng aso eh. Ang tapang. Eh baka mapa, makagat ako ng aso eh. Ayan. So ayan po yung bahay ng lola ko. Dito po halos lahat kami mga magkakapatid lumaki. Ayan. Ito po yung kabuuan. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. Sa walang sawang pagtangkilik po ninyo sa aking channel. Mabuhay po kayo. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Ito na po ako sa bahay. Yan. Maraming salamat po. Shout out Ate Marlusa, Karaik Pe, Tita Litz, Binils Binils, Joseph Importante, Mike Grain, Missus Paas P H, shout out. Pakisupport po natin Missus Paas P H. Po natin kalimutan. Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog Kalingap Rab. Dito po ako ngayon sa bahay po ng lola ko. Uh, wala na pong tao. Mamayang gabi naman magkakatao. See you next vlog po. Bye-bye. Salamat sa hindi nag-skip ng ad. Salamat sa mga nag-like, nag-share. Mabuhay po kayo lahat. God richly bless you all. Bye-bye.